Kaya na ko. Ubusin. Ha? Tanggalin mo yan. Ubos. Pangalan mo. Ba't di mo sabihin? Ha? Nagpapahirap ng tao, no? Diba? Ubusin yan. Ubos. Ubos. Ubusin mo. Bilis. Ubusin mo yan. Matagal na pinapahirapan, no? Ah, pangalan mo. Ayaw mo sabihin ang pangalan mo. Totoong pangalan. Ayaw magsalita. Sige, ubusin mo yan. Ubusin mo at umalis ka sa kaharapan ko. Tuloy! Tanggal! Oh! Papahirap kayo ng tao. Sige, ubos. Ubusin. Ba? Dito nakaharap. Ubusin, ha? Sige. Matagal na inggit-inggit na yan. Kaya tinaumbok na talaga yung bibig. Ubos. Ayaw mo aminin ang pangalan mo. Tanggalin mo lahat yan. Nararamdaman mo dyan. Tanggalin. Ubos. Ubos. Yan, ubusin. Please. Mayroon pa, wala na? Meron pa? Buong pangalan mo, ayaw mo sabihin? Ayaw, no? Ayaw. Matagal na ito ginagawa, no? Matagal na? Ubos! Bilis, ubos, pagpag. Huwag nang balikan, ha? Ha? No, tanggalin mo yan. Papahirap. Gusto niyo mapahirapan. Yung inggit-inggit na yan, di kayo mga ano. Di kayo maawa. Boss! Tanggal! Bilis! Ubos! Ubusin mo! Oo. Diba? Sinasabi ko yung inggit na yan, matagal na yan. Pinapahirapan ikaw. Wala na! Wala na! Wala na! Ubos na, wag nang balikan na!
Umalis ka sa akin, harapan. Pikit ang mata. Ate Jackie, ikaw na to, di ba? Huwag mo buksan mata mo, huwag. Huwag mo buksan, huwag mo buksan. Wala na. Relax na, ha? Huwag, pinatay mo na. Huwag mo muna patayin, huwag mo muna patayin.
Yung akin po.
Wala na, no? Relax lang, te. Wala na sakit to, no? Huwag mo buksan ang mata mo, ha? Huwag mo buksan ang mata mo, Ate Jackie. Tagal na to. Huwag mo buksan, huwag mo buksan, ha? Huwag. Maliwanag na, no? Te? Huwag mo patayin, ha? Open. Mulat. Matagal ka na pala, hindi ka na.
Taon na.
Taon. Hindi amin. Diba? Talsik. Boom. Tinanong kita ng pangalan mo, wala talaga, madilim. Malayo ka na. O nakatulog ka. May pumipigil?
Hmm.
Ha? Walang lumabas na pangalan, walang anyong mukha ng babae. Pinipigilan, no?
Wala siyang ano, walang ano man lang kung sino yung kulang.
Madami. Madami naiinggit sa'yo. Kaya walang naamin na isa. Pero isa lang ano ito ba? Conspiracy. Pinag-uusapan. Sa sunod, huwag kasi magpautang ng pera. Na. Tama? Manahimik na lang. Walang banggitin ang pangalan ng tao. Kasi ipapasok natin sa YouTube ito. Ipaalam ko sa Ate Jackie. Ha? Paalam ko naman sa inyo. Wala ka sa ulirat. Anak mo ang nag-video. Witness yan. Kinakausap ko ang pangalan mo. Anong pangalan mo? Wala. Naririnig mo ako, te, pero malayo ang boses ko. Pero sigaw na ako. Ganun mo. Wala. Na? Ganun mo. Nawala.
Ano, wala na.
Umupa. Galing, no? Kinain mo lang ng pala. Joke lang pala yung nag-video yung pagkain pala. Tagal ka na lang. Tagal ikaw laban ako. Kailan mo lusot yung utos? Tagal na ikaw pala may kalaban. Boom. Okay, pabira, no? Lakas. Eh guys, hindi ito scripted. Naramdaman mo kanina natin nakatulog. Eh, nakabidyo tayo. Katulog ka kanina. No? Hindi mo ako marinig. Marinig mo ako malayo.
Naririnig kita pero sobrang parang ano.
Dilim. Sobrang layo ko. Gano'n mo, makasalita kanina. May lasa na rin. Di ba?
Ano, medyo ano, gumanda na.
Gumaan na, wala na. Tapos wala na.
Hindi kagaya kahapon.
Oh, wala oh. Wala na sakit. Pero dito,
Mm.
parang sinuntok na kutsilyo tago sa likod.
Masakit.
Sakit, no? Pero kita mo patong lang, no?
Mm.
Magbabay tayo, Ate Jackie. Sa likod ako ng camera, magsalita kung anong dapat gagawin. Huwag mo munang patayin, ha? Anong pakiramdam? Tayo ka.
Medyo maganda.
Ang gaan ng pakiramdam mo niyan, oh.
Mm.
Di ba?
Di kagaya nung parang ano, mabigat.
Kagabi, tayo talaga balahibo mo kasi mayroon kasama sa katawan.
Oo.
Upo ka.
Okay na.
Okay na. Magbabay na tayo, te. Walang scripted yan, ha?
Oo, totoo yan. Walang scripted.
Oo. Nakatulog ka. Parang hindi ko maintindihan, nakatulog na hindi. Ang dilim, malayo ako. Gusto mo humingi ng tulong sa akin. Malayo na ako eh.
Kinikilabutan ako sa nangyari.
Nangyari ako sa kalimot nangyari. Siyempre, nakausap ko din. Kita mo? Ayaw niya sabihin, no? Pangalan? Sino man yan, patawarin ninyo. Tao lang naman to. Parehas lang kayo naghanap buhay.
Inggit yan talaga.
O, pag once na ulitin ninyo ito, hindi ako magsalita na ibabalik sa inyo, babalik at babalik sa inyo yan. Kasi may ginagawa kayo hindi maganda. Diba? Hirap na yung tao, hanap buhay. 20, 30 ang kita, basta lang kumita kahit papano, pag-iingitan pa.
Kaya
No? Babay na tayo. Babay na guys, ha? Babay na. Diyan ka lang. Upo ako holy water. Patay na.
Okey na po.
Patay na.